Ano nga ba dapat yung mga i-expect mo kapag naging independent ka dito sa Manila? So sa video to mga tol, bibigay ko sa inyo yung mga information na yan. So bago ang lahat mga tol, ako nga pala si Lodiken. 11 years na akong independent dito sa Manila. Simula ako noong 2012. So madami na din ako nakilalang tao mga tol, madami na din akong pinagdaan at madami na din akong natutunan. So wag na natin patagalin mga tol at hayaan nyo akong ibigay sa inyo yung mga dapat nyo expect kapag naging independent kayo dito sa Manila. So una mo dapat i-expect mga tol dito sa Manila kapag naging independent ka is hindi mo nakasama ang mama mo. Ibig sabihin tol, wala nang magiging tagapaglinis, wala nang tagapagluto, wala nang tagapag-ayos, tagaplatya at kung ano-ano pang gawain sa bahay kapag nagsolo ka dito sa Manila. Pag naging independent ka na dito, lahat ng bagay na binanggit ko, ikaw na ang gagawa. So lahat ng bagay na yan, matututunan mo lahat. Pangalawa mga tol, i-expect nyo, hindi ganun kadali ang buhay. Malalaman nyo kapag naging independent kayo na hindi lahat ng bagay sa mundo makukuha mo na madali. Na malalaman nyo na lahat ng bagay sa mundo kailangan mong paghirapan at hindi mo makukuha basta-basta. Pangalawa mga tol, kung katulad kita na hindi naman galing sa mayaman na pamilya, asahan mo tol na hindi lahat ng kaibigan mo ng high school, kaibigan mo ng college, or best friend mo yan, or ex-jowa mo or jowa mo, maasahan mo kapag dumating yung time na nagigipit ka or nahihirapan ka. So pang-apat tol na kailangan mo i-expect na yung bahay na makukuha mo dito, huwag mo i-expect na kasing ganda ng bahay nyo doon sa probinsya or yung kinalakihan mong bahay. Kasi yung mga bahay dito sa Manila mga tol, depende yan sa ibabayad mong renta. Kung katulad kita na galing sa pamilya na hindi naman mayaman mga tol, magsisimula ka talaga sa bed space. Makikisama ka. Saka yung mga bahay dito tol, hindi talaga ganun kagaganda. At kailangan mo talaga magbayad ng medyo malaki kung gusto mo yung medyo maayos-ayos na bahay. Panglima mga tol na kailangan mo i-expect dito sa Manila tol, hindi madali maghanap ng trabaho dito sa Manila mga tol. Ako nung nagsisimula ako nung back in 2012 mga tol, kasi tol yung course ko vocational lang. So sobra talaga ako nahirapan maghanap ng stable na trabaho. Kumbaga, naka-anim or pitong apply pa ako bago ako nakahanap talaga ng stable na trabaho at maganda yung sahod. So I hope mga tol, yung video to nakatulong sa inyo at na-enlighten kayo mga tol sa mga dapat nyong expect dito sa Manila kapag binalak nyo or sa mga nagbabalak maging independent katulad ko. Tandaan nyo mga tol, ang pagiging independent hindi madali yan tol. Hindi pwedeng kapag nahirapan ka saglit or nagutom ka saglit, magbaback out ka na. Kung gusto mo talaga matuto sa buhay mga tol, maging independent ka para hindi ka maging palamunin sa bahay.